Sa Jun ABUCAL YouTube channel po ito. Kung bago pa po kayo sa aking channel, touch all the bell para updated ko kayo YouTube sa ating mga bagong videos. Ito po yung tinatawag nating endorsement. So, kapag ka po kayo ay may nilakad na, di ba, natapos na po ninyo lahat, na-process na po ninyo lahat ng mga requirements, na-comply nyo na po lahat, naghihintay na lang po kayo ng cheque, meron na po kayong computation, naipasa nyo na din po doon yung account, basta kumpleto na po, hinihintay nyo na lang po talagang dumating, pero bakit inabot pa ng isang taon, 2 taon, 3 taon? So ito po, kumuha po ako ng endorsement para sa mga malalakas na tao para mapabilis ma-release yung cheque nating hinahabol. Malaki naman po ang pondo ng PVAO, pinupondohan ng ating gobyerno. Kaya lang nga po ay nagkakaroon po talaga ng problema. Hindi po natin alam kung bakit hindi agad ma-release, samantalang ang tagal na na-approve na. So ito po, nakasulat po dito yung Chief Administrator. Pinalagyan ko po ng sulat si General Ernesto Carolina, yung PVAO Administrator sa Camp General Aguinaldo. At sumulat po yung ating kagalang-galang na gobernador nung panahon pa ni Governor Amor Deloso dito po sa Zambales. So nakadetalye po kasi binigay ko po sa kanya yung aking papeles. So inaral po ng kanyang legal division na abogado po doon kung anong dapat ilagay sa sulat. Then binigay ko po yung mga guidelines. So po at pinirmahan po ng ating kagalang-galang na dating Gobernador Amor Deloso. So maraming maraming salamat po. Isa po siya sa naging dahilan para napabilis na na-release ang cheque na hinahabol namin ng panahong yon. Ayun po siya, mga ka-vloggers. Sa Jun ABUCAL YouTube channel, kung bago pa po kayo sa aking channel, touch all the bell para updated po kayo kay YouTube sa ating mga bagong videos. Ito po yung endorsement.